Ayan. Hello guys. Hello. Ayun. Napa-video ako bigla kahit pawis na pawis sa sobrang init. <laughs> Sa sobrang init guys. Ayun, meron akong gustong ipakita sa inyo. And ayun, before that, welcome to my channel, Jenelyn G. Alejo. And ayun, kung <laughs> saan-saan ako nakatingin. Ayun, may gusto akong pakita sa inyo guys. And yun, before that, yun, gusto ko kayong anyayahan na mag-subscribe, like, and share. Ayun, welcome to my channel, Jenelyn G. Alejo. Ayun, tignan mo naman yung itsura ko. And ayun, tara guys, may gusto ko ipakita sa inyo. Natuwa ako bigla. Nakita ko and gusto ko din sa inyo guys na i-share kung ano yun. And ito guys, tara. Ayan. Ayan, labas tayo. Ayan. And ayun. Tignan ninyo guys kung gaano nakasukal yung aking garden. At saka, anong pangalan nito? Hindi ko na sila nalilinisan. Madamo na sila kasi yung ang inyong Jenelyn G. Alejo ay bisibisihan. <laughs> Kaya yun, yan. Pasilip ko saglit ng konti. Ayan o. So, diba? Ang lalaki na nila. Di pa, na, kuwan na siya, yung parang masukal na. At ayan. Ayan. <laughs> Ayan dyan si Yumi. Yumi! <laughs> Hello! Hello, Yumi! Ay, tinitignan lang ako. <laughs> May gusto ko lang akong ipakita sa inyo guys. Ayun o, natutuwa naman ako kasi, ayun, hindi ko nakita na as in, nagbulaklak na pala siya. Tignan nyo. <laughs> Ang ganda, ganda, ang ganda naman. Look, ayun o. Nakikita ba ninyo guys? Hala. Yan. Oh, looks. Ang ganda niya. Oh my G. Ganito pala ang bulaklak nito. Kaya ayan, napa-video ng konti. <laughs> Ayun. <coughs> Ano guys, nagagandahan din ba ninyo? Ayun. <laughs> O yun. At ayan na guys, ayun. I-flex ko ng mabuti sa inyo guys. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong cactus na ito, pero super ganda niya. Ayan, ang ganda pala ng flower nito. O, diba? Kitang-kita na yung aking mukha na super pawis. Ayan. Ayan, flex ko sa inyo guys. Kahit mga 1 minute. Ayan.
Ang cute.